Makinig kayo, mga Kapilipinong Bisaya, dahil may video dito na parang may panlilinlang, may pananakot, may kasinungalingan ang kanyang pinagsasabi dito. Parang tatakutin ka nang sa ganun ikaw ay mapipilit. Kaya pag nakikinig kayo nito, sana gamitin ang puso at ang utak ng paninindigan sa tama. Para sa darating na halalan, ay marunong tayong pumili kung sino ang karapat-dapat. O sige, talasan ninyo ang inyong mga tenga dito ha. Sige, good luck and God bless natin lahat ng mga Pilipino.
Maulawan ko kang speaker kay Ma'am Yeda, kay Sir Ponyong, nagibutangan tag sentro sa tingog diri, pag abot sa eleksyon, mapildi gihapon ta. 180,000 plus ang populasyon sa Santo Tomas. 500 lang mo karon initial nga mga leaders ang atong gitagaan. Maunahon nato ang mga leader. Kay mao ni atong saligan pag-abot sa eleksyon. Saro po kita makonsensya tanan muagi ang Punyong Gabonada. Nianhi sa diri sa Santo Tomas para ipaabot sa inyo ha, pag di mo moboto sa 2025, maningil siya.
Ay, maniningil pag hindi binoto?
Dali kita makalimot. Nihatag tag 5 billion matag tuig, 15 billion sa akong first term, gikambyo ko ninyo manok. Huna-huna, 180,000 plus ang populasyon sa Santo Tomas. 500 lang mo karon initial nga mga leaders ang atong gitagaan. Tanan pwede, pero nagdesisyon ay niyapi sila ako. Naunahon nato ang mga leader nga hugot nga mosuporta sa atong grupo. Kay mao ni atong saligan pag-abot sa eleksyon. Maulawan ko kang speaker.